Hello guys! Kung dito ang SIM card ng cellphone mo, paano ba natin i-set up ang internet connection sa APN settings? Madali lang naman itong gawin. Please panoorin nyo ang video na ito para malaman nyo dahil ituturo ko sa inyo, lalong lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Una, buksan po natin ang settings. Itap po ang connection. May makita po kayong mobile network po dyan. Itap nyo rin po yan. Pagkatapos, may makita po kayong access point name. Itap nyo rin po yan. Sa gilid, may makita po kayong add. Itap nyo rin po. Yan na po guys ang isi-set up nyo. Ang una, pangalan. Sa pag-type ng pangalan ng dito, dapat ang unang letra, capital letter. Tapos, space, i-type po ang internet. Capital letter din po ang unang letra. Pagkatapos, mag-type, i-done. Okay. Ang sunod, i-PN. I-type nyo rin po ang pangalan ng internet. Small letter lang po yan guys. Tapos, dot, dito. I-type rin po ang dito. Dot, ph. Small letter lang po guys. Pindutin po ang done. Pagkatapos, okay. Punta na po tayo sa APN protocol. Piliin nyo po dyan IPv4 o IPv6. Pagkatapos, ang APN type niya, huwag nyo na pong baguhin niyo po yan. Naka-default na po yan. Tapos, ang sunod, APN roaming protocol. Ganun din po IPv4, IPv6. Ganun lang po guys, kadali. Ngayon, may makita po kayong dot po dyan sa gilid. Isip nyo lang po yan. Ganun lang po. Okay guys, sana may natutunan kayo sa video na ito. Hanggang sa muli. Bye-bye.